At so yun mga boss, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, i-update lang natin itong ating Muntinlupa project. And then, kung hindi nyo nitatanong, 1 month na kami ngayon mga boss dito or 4 weeks na kami. So ito yung progress ng trabaho natin. Ito yung mga nagawa namin within 1 month or sa loob ng 4 na linggo. As you can see mga bossing, at English na naman yun. Napakalupit ng English ko talaga na as you can see. Ayan, as you can see, yung ating mga bakod, pader, ayan, okay na siya, di ba? So itong part lang ng bahay, medyo kulang pa siya, dadagdagan natin. And then itong part na to, pero nabalot na natin yan. Yan, yung pader. And then ang natira na lang dito sa may gateway, ayan, yung ating gate, hindi ko pa muna pinagawa kasi medyo sasagabal pa sa amin. And then ito, nakapaghukay na rin nung para sa Poso Negro. So ito, dadagdagan na lang. Ayan, tatapisan na lang itong dito. Ayan, hindi ko pa pinahukay to kasi ang daming lupa nito. So, pinahawan ko muna. Ayan, ito yung ating Poso Negro ng septic tank natin. And then, doon naman sa kabilang part na yon, may, ayun, yun, malalim na yun, no? Ayan. So, nakikita nyo may malalim na yon, may hukay din doon. Poso Negro pa rin yon. And then ito, yan, nakabuhos na kami ng flooring. Almost sa 90% na yung flooring natin, no? Ayan. So, meron nga lang tayong dugsungan, may cold joint tayo. So, hindi naman nawawala yung cold joint. Diskarte na lang kung paano yung ano natin sa cold joint. Pero basta make sure lang maayos yung ating rebars and then yung ating mixing ratio ng ating mga buhos. Ayan. So ito, bagong buhos lang yan. Naka-flooring na rin tayo. And then ito, nakapag-forma na rin. Nakapagbuhos tayo ng tatlong poste dito sa harapan. And then bukas, ipapabaklas na natin to. Then mag-i-start na tayo magpaasintada dito sa part na to habang tinatapos naman yung flooring. Nabitin yung flooring namin mga boss, naubusan kami ng graba. So hindi na rin na, ang dami kasing delivery nung hardware. And then hindi na rin nila kinaya. So sa amin okay lang, walang problema mga bossing. So ganun talaga. Ayan yung ating progress ng trabaho. Within sa loob ng 1 month, kita nyo, nakaangat na tayo dito sa excavation. Nasa floor line na tayo. Tapos na tayong maglagay ng tie beam, mga foundation sa columns, footings, and then CHB laying. Ayan. So tie beam dito sa buong kabahayan. Yan na yung mga nagawa natin. Estimated natin ito. Bale, ang ginagawa pala natin dito, yung ating lote, 150 square meter yung ating total lot area. Ayan yung kanyang lote. Ayan. And then itong kabahayan naman, itong ginagawa namin is almost 81 square meter. Bungalow house, okay? One story. Ayan, pero kita nyo naman mga bossing, bungalow lang pero pandiinan yung mga bakal namin. Kita nyo, 16 mm.
16 mm, anim na piraso yung main bars namin na 16 mm. Nilagyan lang namin extra bar, dalawang pirasong 12 mm. And then, 10 mm yung ginamit namin sa mga ties natin. Okay? So, yan, nakikita nyo, bali itong mga dowel natin, yan yung kwarto natin dito. Ito, master bedroom. Siyempre sa master bedroom, hindi mawawala yung CR. Yan, comfort room. And then ito naman, itong part na to, hallway to. Yan, pag tinumbok mo yung hallway na yan, makikita nyo naman yung CR din sa common. And then dito sa part na to, side na to, may dalawang bedroom dito. Ito sa mga bata. Ayan. And then itong part naman na to, nakikita nyo, ayun. May abang tayong sa lababo, sa kitchen. Ayan, hanggang dito siguro. Ito, yung part na to, yung kitchen nila. And then itong na the rest, living room. Okay, pinakasalas. And then ito naman na part na to, sa may Poso Negro, ito naman yung ating magiging garahe. Ayan. So ito nga pala yung design ng bahay mga boss. Tingnan nyo mabuti. Ang ganda ng design ng bahay na yan. Ayan, okay. So ayan, bali yung setback nga pala natin dito. Ayan, na 1.5 meters. Ayan, nandyan din yung ating isang Poso Negro na maliit. Yan, para sa mga waterways natin. Ayan. So bali yan yung update natin mga boss. So tingnan nyo sa malayo. So ayan, ito yung lote natin pag nandito sa malayo. So ayan, kita nyo mga bossing. Ayan, so bali estimated natin dito within 3 weeks, mabububungan na natin to. Okay, so mas maganda may bubong na agad. So para pag gumawa tayo ay malamig na, no? So uminit, umulan man, diretso yung trabaho natin.